Hello mga Inday, magandang umaga. So galing nga pala ako sa trabaho, no, at nag-live tayo kanina. Pumunta din tayo sa Sikanhan at ngayon mga Inday, no, kasi gabi na, tagtulog na, pero tignan naman ninyo, no, nine o'clock na po ito ng gabi. Ayaw pa ni Bjorn matulog kaya nilabas ko muna siya, nagduyan-duyan siya dito. Ako naman nag-exercise. Actually mga Inday, ang plano lang talaga namin is maglakad-lakad para mapagod ba. Hala Inday Bibs, mag-exercise ka muna at mag-unat-unat ng iyong mga katabaan para madagdagan ulit bukat. Char! Bukat-bukatan talaga natin to. Oh, tingnan mo. Hirap na ako maitupi yung aking kabilang baywang mga Inday. Dati, nako, elastic lang. Pero ngayon, bakal na yata itong nailagay dito eh. Matigas. Hala, sige. Hindi na kayang i-balance ang sarili. Katapos lang ito ng ulan eh. Kaninang umaga, medyo okay-okay yung weather. Pero tingnan naman ninyo. Ayan, hala, sige. Jumping-jumping muna. Kaya nga sinabi ko dito eh. Only in Sweden. Pwedeng mangyari ang apat na weather sa isang araw lang. Kasi kanina, mahangin. Tapos, medyo kumalimlim. O, di ba? Tapos, biglang sumibol ang araw, mainit masyado. At bigla namang umulan ng mga alas dos. Pero ang kagandahan nito mga Inday, kasi ano siya eh, para lang na sa atin. Ang ganito mga time, panahon. Yan, nasa twenty-seven. Oh, hiningal na ako mga Inday. Pero to si Bjorn, no, habiyog na habiyog pa din. Ayan, nag-voice over na lang tayo, no? Kasi maingay yung may mga nasa katabi ko pa kasi nito, mga bata. So, tingnan ninyo, oh. Oh, basang-basa ang paligid. Kaya si Bjorn, so gusto niya talaga yung duyan-duyan na yan. So, maniwala kayo, ito yung kapitbahay ko. At tingnan naman ninyo ang mansanas. Nagbubunga na din. Ayan, madilim ang kaharian. Pero may liwanag. Oh, ayan, mga dahon.
A few moments later.
So, ito na. So, dumiretso na rin lang kami dito sa aming stock room. Tingnan naman ninyo ang mga nakalagay. O, di ba? Bongga. So, kanina, hindi ako natintal doon sa display sa second hand kasi hindi lang naman dito sa amin may mga ganito. Maraming area dito sa Sweden, no, na ganito yung mga gamit. O, ito, ganda pa nito, the sweets. O, light na lang ang bilhin mo, kompleto na. O, plus ito pa, oh, lagayan ng prutas. O, dami mga books, magazine. O, ito mga panglaro ng bata. Tingnan natin to, be, baka makakuha tayo dito.
Ayan, medyo ano yung iba eh. Nasa seven years old, eight, nine. Ito. Mga puzzle ito siya, no? So, exclusive yun. So, hindi natin kunin yan. Pero ito, oh, namumula. At in fairness na to, kompleto yata. Wow. Naka-jackpot si Inday Bibs. Tingnan naman ninyo. Ayan. Eh, kaso nga lang, wala na yung mga tasa. Tingnan natin, be. Ha, nabawasan na rin siya mga Inday, oh. Pero swerte, may naabutan pa. Tingnan nyo ang mga platito. Mukhang nakajackpot tayo mga Inday ngayon, ah. Ayan, tingnan naman ninyo. Oh, may mga tatak pa siya. Sus, kung saan na yung naibalot ko na yung balikbayan box. Dito naman na si pagdatingan itong kailangan natin. Ay, wala nang space niya. Tamad na pa naman ako magbukas. Kaya ito, sa sunod na naman. O, tingnan nyo to, oh. Ang dami, ang daming platito. Tignan nyo, grabe, ang dami talaga. Ayan. Grabe, oh. Siguro bumili sila ng panibago. Pero kung bago siya, dapat bago din dapat ang karton. Kasi luma na yung karton. Oh, tingnan naman ninyo itong mga karton na to, oh. Wala na yung ganitong unang panahon na karton, oh. Yung pinagsapin-sapinan niya para hindi mabasag. Ayan, oh. Oh, grabe naman to. Oh, di ba, oh. Sinaw na sinaw pa. Malinis pa sa mukha ko. Oh, walang kagalos-galos. Oh, sa kabila, wala din. Bilangin natin, be. Wow. Jackpot tayo mga Inday. Jackpot tayo today. Oh, di ba? Masipag ka lang pumunta dito sa aming stock room dito mga Inday. Magsasawa ka sa gamit. Sobrang daming gamit dito. So, ito pa bang bilhin ko? Kahit sabihin na tag isang daan lang ito sa piso. Ang isang piraso. Ay, naku, matagal pa tumabasag. Sa kapal at bigat nito. O, di ba? Hindi siya basta-bastang madaling mag-crack. O, ayan, tingnan naman ninyo. Ilang piraso kaya to? O, ito, may medyo maliit. Ay, hindi. Malaki din siya. Ayan. O, diba? Hinipo-hipo natin ang bawat kanto-kanto. Malay mo, may crack na siya. So, pag may crack, hindi na natin dalahin. Bakit pa natin dalahin ang may crack ay? Hmm? Tsamba tayo mga Inday. Tingnan naman ninyo, oh. Oh, pare-pareho, terno. Wala lang talaga yung tasa. So, siguro may nauna na sa akin. Kinuha na yung tasa. Oh, di ba? Tingnan mo, oh. Gas shining, shining. Wala na ba? Oh, eh, tingnan yung mga karton na ganyan, di ba? Sus, nineteen ninety pa yung ganitong klase ng karton.
O, two thousand twenty-five na ngayon. Tingnan naman ninyo. O, opa, ayan. O, diba? Ang ganda. Sana all na lang. Tara, karbatin na natin to. Maunahan pa tayo.
A few moments later.
So mga inday, ito na po yung aking mga nakuha. O, diba? Sabi ko sa inyo, hindi na kailangang bumili pa ng gamit. Kasi dyan pa lang sa amin mga inday, sold na sold na ako. Tingnan naman ninyo. Hugas lang ang tapat nito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. Sampo yung platito. Wala lang po yung kanyang tasa. Siguro tasa lang yung kinuha. Tapos ito naman, isa na lang ang naman ano, ang naiwan. So, one, two, three, four, five, six, seven. So, pitong piraso po siya, no? Walo sana ito siya mga inday. Nabasag kay natanggal ma yung bit-bit ko kanina na lagayan. Ito naman yung dinala ko para kay Bjorn kasi maganda siya. Tingnan naman ninyo, oh. Hmm. Farmyard tiles game, picture word. Para siyang ano, lotto, lotto style. Natin, oh. Ang ganda niya. So, ayan. O di English, ano siya. Oh. Cat. Bee. Window. Apple. Hat. Bicycle. Socks. Butterfly. Dog. So, dito pa lang makaka-learn na si Bjorn ng words, no? At may tao na siya kaagad. So, ito, ikikip ko siya. Araw-araw namin siyang i-study para, ayan, para meron akong ma, uh, gamit para sa kanya. So, ito naman, ang gaganda talaga, oh. Talagang mapakinabangan. Shoes, bird, left, bed, car, boat, goat, balloon, donkey. O, diba? Ang ganda mga inday. So, ito, yan. Parang hindi pa siya nayos ng gusto. Hen, rabbit, fox, cow. Magaganda siya mga inday. Tingnan niyo naman. May ano siya talaga. May drawing. So, ito yung guide. Tingnan niyo to, oh. Ayan. So, meron na pala siya dito. Ito pala, extra na lang niya mga inday. Ayan na siya. Meron siyang mga maliliit. So, ayan. Ako na muna magtago nito para pagbunot hanggang sa ma-learn siya. Ayan. Ang gaganda. Dito na rin pala, oh. Uh, hard ano siya. Ang ganda. Kompleto din siya mga inday, no? Ayan. Lagay natin.
Hmm. So, ayan. Lagay natin dito. Ito, yan, ipa-study ko sa kanya ito bukas. Para ganahan siya. Ayan, tago natin, no? Ako na magtatago nito. Ano kaya mayroon sa ilalim nito? Oh, wala na siya mga inday. So, ito. Tago natin. So, para alam ko pagkuha bukas. So, ito na po yung ating mga nakuha for today. Pitong pirasong platito. Ayan. Pito siya. Tatlo. Ang ganda talaga mga inday. Grabe. Sana all na lang. Tingnan naman ninyo, oh. Sus. Ito, nag-iisa lang siya. Tapos, mm, pito. Ayan. Ito naman, ang lalaki. Tignan naman ninyo mga inday. Oh. Isa. Anim. Pito. So, pitong piraso. Ayan. Ayan. Yung ating platito ay two, four, six, eight, ten. Sampo yung ating platito. Ayan. Sampo yung platito natin. Pagkatapos ito na po yung ating prutas. Nilagyan na po natin ng prutas, no? Tinanggal ko na siya. So mga inday, sobrang tibay niya talaga. Ayan. Teka. Kailangan natin higpitan ng gusto to. Kailangan meron tayong panghigpit. Uy, uy, uy! Gumulong! Ah! <laughs> Kainin na lang natin mga inday. Mm. So, ayan na guys. Tapos ito yung puzzle. Have a nice evening, everyone!